Kung ako si Mister Speaker,
Hmm.
'Yan.
ito, ako na ito, hindi na ito crystal ball ha.
Mm.
Mhm.
Mag-iisip na ako ngayon kung anong dapat kong gawin.
Hmm.
Dahil may possibility talaga na makumbinsi ang kanyang insan na baka mamaya, eh, pabigat ang speaker. Unang-una, impeach Inday Sara.
Mm. Mm.
Nagsalita ang presidente, itigil yan.
Presidente sabi niya, oo.
O anong ibig sabihin niyan? Abay, kung ako'y kongresista at ako na may minsan naging kongresista, teka na, hindi pala solid ang support ng P B B M sa kanyang presidential insan.
Mm. Mm.
Bakit binawi?
May limitations, oo.
Take one. Take two, itigil ang pirma.
Hmm. 'Yan, oo.
Abay, tapos sabihin na itigil ang pirma dahil yan ay skandaloso, dahil namimigay ng pera, ay hindi para buwagin niya ang Senado dahil galing siya sa Senado.
Oo, divisive.
Anong ginawa?
Hmm.
Sumuway pa.
Mm.
Mhm.
Pinagpatuloy pa.
Hmm.
Ano naman ang sa iisipin ng presidente na ngayon na talagang lumalala na ang hidwaan ng pagkakahati-hati ng bayan dahil dito sa P I na ito?
'Yan, 'yan,
Diba?
Hmm.
oo, oo.
Iisipin na niya, aba, imbis na matulungan ako, baka siya pa nagsisimula ng lahat ng kontrobersiya ngayon na nagiging dahilan na bumabagsak ako sa mga opinion polls.
Mm, mm. Ayan.
O, tignan mo ha, ang trend ngayon, umakyat pa ang B P.
Hmm.
Of course, sabi nila, statistically insignificant, pero upper end of statistical improbability, three percent ang pag-akyat.
Mm. Hmm.
Pero sa presidente, umakyat man, two percent lang. Yun talaga ang, uh, statistically neg-, uh, negligible, no?
Oo. Mm.
Pero ang aking crystal ball, ang aking crystal ball na naman nagsasabi,
Ito na naman,
Tignan ko nga yan.
mula ngayon, ayan o, ayan o, pababa ang P B B M, pataas ang Inday Sara.
Hmm, tingin.
O yan, tignan natin kung accurate crystal ball ha.
'Yan, okey.
Kasi nga, nagkaroon na ng paghihiwalay na hindi naman nakipag-away ang V P Sara.
Hmm.
Mm.
So, dati-rati, kapag bumababa siya sa opinion polls, kasi bumababa din ang presidente. Eh kasi nagkakaisa sila eh.
Oo, sabay.
Pero mula nung sumalungat ang V P Sara doon sa peace talks, ah, nakita na ng taong bayan, may sariling pag-iisip at paninindigan ang V P.
Mm. Hmm. Mm.
At nagsalita na rin talaga kung todo-todo ang V P laban dito sa bribery initiative. O.
Mm.
Samantala, ang presidente, indirectly lang kasi sinabi lang kay Mig, si Senate President Migz Zubiri at si Senator President Migz Zubiri nagsalita.
Oo.
Hindi mismo ang presidente nagsalita. Sa totoo lang, hearsay eh.
Mhm.
<laughs> Kaya hindi natin alam kung tama nga ba yung sinabi ni P B B M kay um, Senate President Migz Zubiri.
Oo.
Pero kahapon kasi, nang punta ako doon sa patay, namatay nga pala yung uh, nanay ni uh, dating Executive Secretary Medialdea, uh,
Yeah.
Mm, condolence po.
nakaburol sa Heritage hanggang bukas, no, kung gusto niyo pong bumisita, no.
'Yan, oo.
Eh, nandun si Senate President. Sabi ko, ano na? Sinuway ang presidente. Oo nga eh, sinuway.
Hmm.
Ano gagawin niyo? Eh, laban kami.
Okay. Labanan nito, hindi lang ng Duterte at ang Marcos. Labanan nito na kasama na rin ng mga senador kasi babaliwalain ang boses ng mga senador. Eh mantakin mo, twenty-four yan na may mandato diretso sa taong bayan.
Mhm.
Oh, yung twenty-four republics magkakaisa laban kay Mister Speaker.
Mhm.
O ngayon,
Hmm.
Hmm.
kung ikaw ngayon ang presidente, tulong pa ba ang speaker o pabigat?
Nag-iisip ka. Hmm.
Sa mangyayari sa susunod na
Ah.
'Yan.
mga panahon. Eh siyempre, ang presidente nag-iisip, pinsan ko nga yan, pero kung pabigat naman sa akin, goodbye. Kaya nga sabi ni Crystal Ball, mabibigo ang P I na yan at baka maging dahilan magkaroon ng bagong speaker.
Mhm.